Hello everyone! So for those uh, J one teachers who are new and scared sa driving, tingnan niyo yung mga parking dito. Hindi niyo problema ang um, parking kung paano. So tingnan niyo yung parking ng school, ang lawak-lawak, tapos malalaki at malalawak. So kung natatakot ka na mag-aral mag-drive or mag-drive, huwag kang matakot dahil tingnan mo, katulad ko, dumating ako dito hindi marunong mag-drive, pero ngayon marunong na ako. Ito yung parking. O, ayan. Nakita niyo yan? Ang lawak-lawak ng parking. So, tapos kahit hindi ka masyadong marunong, ayan, dahan-dahan, baka mabangga ko yung kotse. Tawag ko, ayan o. Liko ka lang, tapos, ayan o. Ang lawak ng parking, tsaka dito, walang pakialam kung diretso yung parking mo kasi sa sobrang lawak at sobrang dami. So, nasa linya ako malamang. O, ayan pa ang parking. So, tapos ang lalawak niya. Kita niyo yan? So, huwag kayong matatakot. So, sa mga bagong teachers na wala pang driver's license, kailangan kumuha na kayo, mag-aral kayo. So, nung ako pumunta dito, hindi pa rin ako marunong. Pero, syempre, nag-enroll ako dyan sa atin. Tapos, oh, ayan yung mga teachers. Tapos dito, automatic naman ang mga kotse. So, kuha na ng driver's license and eto na yung sign mo. Eto na yung sign mo. Ayan, o, tingnan niyo yung parking. Ang lalawak. O, ano dito, mga seven na.